Ayan, so nakaangat na siya. So wala na siya mangangat-ngat ang aming asong makulit na yan. Okay siya. Ayan. Okay. So yung pinaka-quality naman po niya, so madikit po siya guys. Ayan. Hindi po basta-basta mata malalaglag po yan ha. Madikit yan guys. Okay. Maganda yung kanyang quality at napakamura lamang po. Okay. Kung magustuhan niya sa check out, check out na po tayo dyan sa ating okay, basket. Ayan. So, ayan. So, very malinis na po ang aming floor dito. So, ang gulo-gulo niya po pag wala kaming organizer and laging ningangat-ngat niya yung tsinelas namin.